CMN News. CMN Live Nationwide.
Kaugnay sa patuloy na suporta ng pamahalaan sa mga mangingisda at magsasakang Tanaueño, pinangunahan ni Mayor Sonny Collantes ang matagumpay na pamahagi ng fuel subsidy para sa nasabing sektor, katuwang ang DA Calabarzon, BFAR at Pit Center Tanauan City sa pamumuno ni Mr. Sherwin Rimas. Ang naturang programa ay proyekto ng pamahalaang nasyonal, katuwang ang lokal na pamahalaan upang matulungan ang mga magsasaka at mangingisda dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina dahil sa mga makinarya at bangka na ginagamit ng mga magsasaka at mangingisda. Malaki ang maitutulong nito upang mabawasan ang kanilang gastos sa paghahanap buhay. Mula sa DWAL-FM 95.9 ito, si Renz Belda ng CMN Batangas nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.